eleven signs na di ka pa nakaka-move on. Pakinggan mo ito, baka mahal mo pa yung ex mo. Number one, nagiging bitter ka kapag nalaman mong may bago na siyang kinababaliwan at hindi na ikaw. Number two, walang oras na hindi mo siya ini-stalk sa kanyang social media account. Number three, nagiging agresibo ka kapag siya na ang pinag-uusapan. Number four, umaasa ka pang babalik siya. Number five, palagi mo siyang pinaparinigan sa mga post mo. Number six, napapangiti ka na lang bigla kapag naaalala mo yung mga memories ninyo noong kayo pa ay magkasama o kahit na marinig mo yung theme song ninyong dalawa. Number seven, ini-stalk mo yung bagong karelasyon niya kung okay ba siya kaysa sa'yo. Number eight, lagi kang nagpapalit ng karelasyon. Number nine, kapag umiiwas ka sa mga bagay na may koneksyon sa iyong ex. Number ten, mahal mo siya. Mahal mo pa siya at namimiss mo siya. Number eleven, palagi kang malungkot at hindi mo magawang ngumiti at sumaya. Alam mo, normal lang naman ang mga bagay na ito kung iyong nararamdaman. At kung kabibreak nyo pa lang, ibig sabihin lang nito ay minahal mo rin siya at hindi ganon kadaling burahin ang taong lubos mo namang minahal. Hindi ka man ngayon okay, malay mo bukas o sa susunod na araw. Hindi mo namamalayan, nagagawa mo na palang sumaya kahit wala na siya. Tandaan mo yan. God bless. Huwag mong sabihin busy siya. Tanggapin mo na lang ang katotohanang hindi ka talaga importante sa kanya. Naranasan mo na ba yung hindi ka replyan? Natitiis ka ng taong minamahal mo? Minsan na-seen naman pero inaabot pa ng ilang oras, araw, linggo o kahit buwan bago ka niya replyan. Dahil doon, napapaisip ka na lang kung mahalaga ka pa ba sa kanya talaga. Eh paano kung sinabi sa'yong busy siya? Tignan mo, lahat tayo ay busy. May kanya-kanyang ginagawa.
Pero nagagawa mo pa rin magkaroon ng time para i-chat o makumusta mo siya. Samantalang ikaw, naghihintay ng reply niya nang walang kasiguraduhan kung re-replyan ka niya. Isa rin kasi sa mga reason nila, sana intindihin daw natin sila. Kasi hindi lang naman daw tayo ang priority nila. Pero ikaw naman gumagawa ng paraan para makausap mo siya. Iniintindi mo naman siya pero bakit pagdating sa kanya, parang wala kang halaga. Alam mo kung talagang interesado kasi ang isang tao sa'yo, paglalaanan ka kahit ilang segundo, minuto iyan kasi mahalaga ka sa kanya. Nakakatampo lang din minsan yung tipong bakit pagdating sa iba, nakaka-reply pa siya. May time siya sa iba pero pagdating sa'yo busy siya. Sobrang sakit sa part mo yung binibigay mo yung isang bagay na akala mo ay ibibigay rin sa'yo. Umaasa ka lang sa wala, nagbubulag-bulagan sa pagmamahal kahit alam mo naman ang katotohanan. Sana imulat mo yung mga mata mo sa realidad. Sa pag-ibig ay huwag magpabulag. Huwag piliin ang taong never ka namang pinili. Huwag nang umasa sa taong wala ka namang halaga. Sobrang tagal niyang mag-reply, samantalang ikaw, wala pang isang minuto, may reply ka na agad. Hindi iyan busy, hindi ka lang talaga importante sa kanya. Kasi kung mahalaga ka talaga, paglalaanan ka niya ng oras. Tandaan mo yan. God bless. Mag-ingat tayo palagi sa mga desisyong ginagawa natin sa buhay. Kasi kapag nagkamali ka ng desisyon, maibabalik mo yung tao. Pero hindi mo na maibabalik pa sa dati ang tiwala niya sa'yo. Magkamali ka lang ng isang beses, maaaring mawala sa'yo ang tamang taong nasa buhay mo. Maaaring mabago ang lahat. Manghihinayang ka dahil lamang sa isang maling desisyong maaaring masira yung matagal mong iniingatang binuo ninyong magkasama. Lahat ng oras na ibinigay ninyo sa isa't isa at masasayang alaala, baka bigla na lang mawala. Kaya kapag nagdesisyon ka, pag-isipan mong mabuti bago mo gawin. Baka sa isang desisyon na iyan, madurog ang taong inaalagaan mo. Isang desisyong hindi mo pinag-isipan na magiging sanhi ng pag-iyak niya. Isang maling desisyon mo na magtutulak sa kanyang isip na tama na, huwag nang ipilit pa kasi masasakit at masasakit pa. Kaya mag-ingat ka sa lahat ng gagawin mong desisyon. Okay? Tandaan mo yan. God bless.
Boss, ask ko lang, sabi ng live-in partner ko mahal na mahal niya raw ako. Pero paulit-ulit niya naman ako niloloko. Ano pong maipapayo nyo, maipapayo mo? Salamat. Mahal na mahal ka, pero niloloko ka ng paulit-ulit. Mayroon bang ganon? Payuhan nga natin si ate sa comment section mga boss. Kasi, ang alam ko, kung mahal mo yung isang tao, hindi mo siya hahayaang masaktan, lalo na ikaw pa ang magiging dahilan. Kaya mo nga mahal o kaya mo nga minamahal yung isang tao kasi gusto mo siyang mapasaya. Ngayon kung niloloko ka niya ng paulit-ulit pa, hindi ka mahal niyan. Option ka lang na napapakinabangan. Tandaan mo yan. God bless.